Yo! What's up, what's up sa mga kachurpang at sa mga kamartes ko? Kumusta, kumusta na kayo? Ako ulit ito, Beth Aglasi. At kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na po kasi libre lang po yan. At pakalimbang na rin yung bell na yan sa baba para lagi kang manonotify sa aking incoming upload. Ayan, so nagbabalik na po tayo dito sa ating pagbablog. Namiss ko kayo, matagal tayong nahinto. At eto na nga ang Sanla Update na lagi nyong request na inaabangan sa akin. Charot! Tama ba ang aking pinagsasabi? Di ba nawawala-wala? Ayan. So, it's me again. Same, same pa rin. Same, same, same. Walang nagbago. Nagbago lang yata ang aking mukha. Tumaba ako. Charot, taba-taba ko na. Ayan, sa mga ano, same pa rin. <laughs> Ayan, kumusta-kumusta na kayo? Mm-hmm, namiss ko kayo. Ayan, kaya keep on watching. Yo, let's proceed. Welcome back to our vlog. Ayan, ano ba yan? Tagal nang nag-rest. Hindi pa tayo nakakagawa ng maganda-gandang intro. Same pa rin. Wala, same pa rin. Para kung uh, paano niyo ako nakilala sa mga kachorpangan, <laughs> yun pa rin. Okay? Ayan. So, let's start. Our vlog ko today is Sanla Update at actual Sanla Update. Ayan, tinatawag kong actual Sanla Update kasi may flex ako na resibo ko ng uh, pinonshop ko na aking sinanla. Patunay talaga na legit, totoo yung aking isi-share sa inyo na appraisal ng mga alahas na aking share, okay? O M G! Nandito ang aking pamangkin na maingay. Why? Nagbo-vlog, tita. Come say hi to my vlog, then bye-bye na, okay? Say hi to my vlog. Andito ang aking pamangkin. Na-miss din niya kayo. Ayan. Say hi, Garod. Hi! Happy New Year!
Mo.
<laughs> Happy New Year! Ah, sabihin niyo sa mga kachorpang natin kasi matagal nang walang vlog si tita.
Happy New Year!
Happy New Year! Baka naman. Charot. <laughs> Sige, eh, sige na.
Para kang bata, bakit nakiklip ka pa?
Oh. Ay, para naman.
Shh, Ali?
Go na, go na. Go na, go na, go na. Twist, go, go. Go to your mama na.
Come, come, let's go.
Sleep na. Mag-vlog na, tita, okay?
Sleep na, sleep na.
Mag-bye muna. Bye!
You say bye.
Bye! Flying kiss. Um, if you remember, kung hindi ka pa talaga nag-unsubscribe sa aking YouTube channel, eto na po ang aking finiflex or lagi kong kasakasama sa mga vlog ko na baby ngayon is malaki na siya.
Ibebenta.
Baka mamaya masundan pa ng another baby.
Oh my
Eto yon, malaki na. Siya si Isaiah. And sabihin mo, tell, tell your name.
Ali.
Alay.
Ayan. Huwag kang turo ng turo ng ganun kay tita, ha? Putulin ko yung kamay mo. Charot.
Madilim kasi.
Go, go, go. Go na, go na. Go to sleep na.
Come na, sleep na. You did not
Yay! Yay! Oh, so, di ba may patalastas?
say bye. Bye.
Wait, bye!
Come na, come.
Mamaya! Oh, you sit down there, Garod. You sit down there. Garod, oh, ayan. Sa mga kachorpang ko, mm-hmm, alam niyo kung ano yung Garod. Ilocano yon, okay? So, I'm uh, Mexicana. Ayan. <laughs> So, let's proceed. Na-miss ko talaga kayo. And our vlog for today is Palawan, ha? Palawan Sanla Update. Yung uh, last na na-share ko sa inyo is, uh, wag ko na palang banggitin. Ayan, kasi since uh, Palawan, pa Palawan lang dapat yung aking uh, babanggitin ngayon. Kasi nga, baka may nanonood dyan na staff ng mga pawn shop ng aking sinishare is baka magagalit sila, sabihin nila na shinare mo na nga, blinag mo na nga is kinompare mo pa sa mga ibang pawn shop. Ganun. May nangyari kasi before. And disclaimer lang yung aking, wait. <laughs> Bago ko ano kasi baka may magagalit dyan, mag, mag, mag uh, disclaimer lang ako na ang aking sinishare is for my vlog, for my content only. Hindi ako affiliate, hindi ako nagtatrabaho sa mga pawn shop, okay? Para lang po sa inyo ito. And ulitin ko lang, lalong-lalo na sa mga O F Ws, kasi sila yung nag-aabang ng mga Sanla Update. Yan. And sa mga kasama ko, sa mga kachurpang ko dyan, kamarites ko dyan, na Sanladora, <laughs> na laging inaabutan ng peligro. Ano yon? Ah, ano yung peligro? Petsa di peligro, yun yon. Pag nagigipit, ah, instead na mangungutang, ayan, ah, hinubad yung mga jewelry at dinadala sa mga pawn shop. Ganon yon. Isa rin yun kasi, kaya uh, alahas, jewelry is a uh, good investment yan. Kasi sa oras ng kagipitan, may nadudukot ka na madali-dali mo lang siyang isanla para makakuha ka agad ng pera. Kasi ang hirap-hirap ngayon mangutang. Hindi ka na nga pauutangin, imamarites ka pa, di ba? Ayun. And so on. Alam nyo na yan, matanda na kayo kung ano ang dapat nyong, anong magandang investment talaga. Kasi sa akin lang to, kasi yung iba is ayaw nila. Ayaw nila ng mga alahas. Ayan, so bahala na kayo, okay? So, <laughs> ayan, marami na akong nasabi. Let's proceed. And this one is, uh, uh, it's like three, three carats yung mai-share ko, mai-update ko sa inyo ngayon, okay? So, start tayo sa Uh, pinakamataas. Ito ang maganda. Ayan. Pinakamataas which is which is twenty-four carats. Wait, if fold natin. This one is updated ah, this year. Kung hindi ko alam kung next next month is mag-change ulit yung uh, pricing nila. Ayan. Although for me is mataas na ito. Okay. So, wait. Takpan ko lang ang aking <coughs> ay, ubo ako. Ito, ito yung maganda kay ano, ano? Ito ang maganda kay uh, Palawan, ano? Kasi naka-specify lahat. Yung carats niya, ayan, nandyan yung carats niya with tatak nine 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 nine. So, this one is uh, twenty-four carats. Approximate na timbang niya is uh, two point five, okay? So, two point five ito, naisanla natin ng nine thousand. Ayan. So, two point five yan na twenty-four carats, naisanla natin ng nine thousand. So, nine thousand divided by two point five, ang lumalabas na per gram ng twenty-four carats kay Palawan is three thousand six hundred. Yes! Ano ba naman si Palawan? Humabol na siya. Ang taas naman nun. twenty-four carats is at three thousand six hundred pesos. Again, may resibo po tayo kung mababa po sa inyo. Ayan. Lagi kong sinasabi ito na depend, depende, da, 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 depende <laughs> sa appraiser, sa location, and ano pa, sa alahas, yun pa pala. Depende rin sa mga alahas kasi minsan, baka either twenty-four carats yan is uh, hindi mo nakuha yung three thousand six hundred na uh, appraisal should be, baka overuse yan or ewan, kasi depende talaga yan sa appraiser. Yun lang yun, okay? So, twenty-four carats is three thousand six hundred pesos ang per gram sa aking sinanla. Legit, ha? Ayan. So, either mas mataas sa inyo or mas mababa. Depende na yan. Next is, actually, uh, dalawa pala ito kasi uh, uh, kwintas ito, pendant and uh, chain. Pero same lang din. Pakita ko na lang, pakita ko na lang. Ayan siya, oh. Ayan siya. Same na. This one is uh, twenty-four carats. And yan, same pa rin. So, three thousand six hundred ang per gram, okay? Next is uh, twenty-two carats. Okay, twenty-two carats. Magkano na nga ba ang per gram ngayon kay Palawan ng twenty-two carats?
Ayan siya. Mm-hmm. Ayan. twenty-two carats. Ang galing-galing. Ayan siya. twenty-two carats. Nakalagay siya. And then, yung grams nito, yung approximate na grams nito is uh, seven point six, twenty-two carats. Kasi, sa ibang mga pawn shop, hindi na nilalagay, hindi na nila nilalagay kung anong carats yung alahas mo. And then, naisanla natin ito ng this one. Ayan. twenty-six thousand two hundred pesos. Malinaw. twenty-two carats, seven point six na singsing, naisanla natin ng twenty-six thousand two hundred pesos. So, i-divide natin magkano ang per gram ng twenty-two carats sa sinanla natin na ito ay lumalabas na three thousand four hundred forty-seven pesos. Yes! Ang taas-taas na rin. Diba last time, sobrang hindi umaabot ng ano, parang, parang I hate Palawan ngayon is O M G, biglang tumaas. Nagtaas-taas. Tinalo pa yung mga ibang mga pawn shop, charot. Ayan. So, abangan na lang po natin uh, next next month. Kasi basta magbagong taon is either nag-i-stay sila sa same na appraisal na nai-share ko sa inyo or either bumaba or tumaas, ganun. But for sure, tumaas. Abangan, abangan nyo na lang po. Okay, wait, mainit. Ayan. Wait lang po ha, kasi may ano ako, may sipon ako. Inom lang ako ng water. Ayun, so nag-water lang ako. Ayan, O M G, ang sarap talaga. Mm-hmm. Kaya lalong-lalo na sa mga naka-invest ng mga alahas many, many years ago, for sure, lumabas na at kumita na kayo sa mga ininvest nyo sa mga alahas nyo, okay? So, eighteen carats, wala akong nai-resibo for eighteen carats, pero natanong ko na is ang eighteen carats naman talaga kay Palawan is ang per gram ay three thousand pesos ang per gram nila. Kung maganda-ganda pa yung alahas mo na yan is minsan kinukuha nila ng three thousand one hundred fifty or three thousand one hundred twenty-five. Pero yung parang standard na appraisal nila ng eighteen carats, for sure, agree kayo, comment down below. Andyan lang yung uh, pamangkin ko. Baka nakikita niyo yung anino na andito, nagmimitir-mitir. Pakialamera kasi, charot. Ang lumalabas na per gram ng eighteen carats is at three thousand pesos. Wala tayong uh, twenty-one. Next time, abangan nyo na lang yung twenty-one carats. Hindi ko syempre na i-ano ang twenty-one carats para naman may mai-vlog ako next time. Charot. Kaya abangan nyo ang twenty-two, ay kung mataas ang twenty, ay ang twenty-four, twenty-two, and eighteen, syempre, expected nyo na na mataas rin ang twenty-one carats. Kung ang eighteen carats is three thousand pesos, for sure, Ang twenty-one is nasa three two, ganon. Ayun. So, three, three. Yeah, eto lang ang uh, resibo natin ngayon kay Palawan. Kaya, you know the drill sa mga kachupang at sa mga kamarites ko dyan. Feel free to comment down below. Mag-iwan kayo dyan sa mga naka-experience ngayon, sa mga kagaya ko na nagipit ngayon, bagong taon. <laughs> Comment down below kung magkaano ang sanla nyo sa mga alahas nyo. And make sure na tubusin nyo yan kasi hindi natin alam, baka mag times two pa, o diba? What if ang eighteen carats is biglang mag, nag three five ang per gram, o diba? Di lugi ka, kaya tubusin mo yan kasi gold is the best investment. Tumataas yung value, value niyan na hindi natin uh, namamalayan. So, yeah, that's it for today's vlog. As I said a while ago, feel free to comment down below sa mga nakapag-pawn shop na or kung may mga i-share kayo about sa mga alahas, sa mga sanla update, bagong bilihan, comment down below. Ayan, and salamat sa hindi nang iwan sa akin <laughs> na andyan pa rin na nagtsatsaga. Ayan, so nagbabalik vlogging, vlogging na po tayo. Kaya pagtiyagaan nyo na ako. And that's it for today's vlog. Thanks for watching. And you know the drill if you're new to this channel. Ho, yung regalo mo, wala ka pa rin akong natatanggap. Baka naman, mag-P M ka lang sa akin kung may ipapamigay ka pa-sponsor. Charot! <laughs> Ayan, sa mga solid viewers ko dyan, the Kenemen. Ay, so bye and God bless. Wala lang. <laughs> Ano lang yon, charot lang.